Kakatapos lang guys. Katapos ko lang magligpit dito, di ba? Wala nang kalat dito. Kaya dito tayo magbablog. Dito ako mag-haul ng ating mga pinamili. Hindi ko alam kung ano yung tsura ko na, no? <laughs> Pag, pag-haul na. Ay, pakatingin niya kung maganda ako. Baka hindi na ako maganda sa camera. So, i-haul natin isa-isa. So, wa, wa na ako kems kung ano yung tsura ko. Hindi ko na nakita. Kasi tayo pagod na pagod na kakaligpit ng ating mga pinamili. So, i-haul ko sa inyo isa-isa to, no? Ayan. So, walang kamatayang bouncing clay. Ito is pang limang pisuhan. Yan. So, tatlong piraso na yan kasi ay yung mga hinahanap ng mga bata-bata. No? And then, meron akong, anong tawag dito? Parang puzzle siya na maliliit na Sanrio, yung mga Kuromi, Hello Kitty, si Melody, si Cinnamo, Cinnamoroll, Cinnamoroll, ayan. So, sayang wala yung isang box na ito. Mas marami tayo o mas malaki ang tutubuin natin kung isang box kaysa sa ganitong nirepak-repak nila. Pero bumili na rin ako ng ilang piraso. Ayan. one, two, three, four, five. Apat na piraso. Ayan. Iba-ibang style siya. Kung makikita nyo guys. Ayan. And then next, Gumberry, tig four pesos din yan. And then, Binibin. Yung mga tiglilima, no? Yan. So, basa-basa, oh. Kasi nga na ulanan. And then, ito, tig five din siya. Ito is glowing egg. Nakukyutan ako sa laruan na to kasi yun nga, umiilaw siya. And then, nag-iiba syempre ang kulay niya kapag pinasok mo siya sa loob ng egg. Siguro kung bata ako, yan, iip, mag-iipon ako ng ganito. Kasi nakukyutan ako sa kanya, promise. And then ito, tigmamiso to, pero dalawa yung laman niya na candy. Ah, uh, one eighty, two hundred pieces. So may twenty ka na rin. Kagatin na natin yung twenty. Pero mas malaki ang tubo natin sa mga ano. Yung nabibili kong mga tawag dito. Doon may sampung piso ka na. Pag naubos mo yung sixty pieces. Ayan. So candy siya. Tigmamiso. Piso na lang natin yan lahat. <laughs> Sabi, meron pa pala piso ngayon. Yan, gumlet. Ito, tigmamiso din to. Gumlet, chewy gum. Yan, candy balls. Ano to? Uh, fingers candy. Yung talon-talon candy to eh. Tigpa five din yan. Tapos, marami na akong bili ng mga tigba box. Ito, uh, bago to, super asim candy. Hmm. Pero mas makakamura sana tayo kung sa uh, Divisoria tayo mamili nito. Eh, no? Para makuha lang natin siya ng one hundred fifteen to, uh, yun, one hundred fifteen, mga ganon. Kasi, one, ano to eh, one twenty-five din kuha natin. Dati one twenty, ngayon one twenty-five na.
So, sa isang mga box na yan, sa thirty pieces, meron tayong twenty-five pesos. And then, ito, marshmallow. Ah, uh, o asin. Ito, deep deep rice. Meron siyang parang sausawan yata ito eh. Ay, hindi, wala. Ay, oo, meron siyang sausawan. Bago lang din. And then, chocolate, ano to? Ano ba yun? Inject. Chocolate inject. And then, mix. Ito yung mini fruit. Tigmamiso din. Roller candy, yung roll-on. Yung deodorant. Ito, lighter candy. Ayan, tigpa five. And then, crispy bar. Ito, masarap to eh. Crispy bar. And then, ito yung parang surprise egg. Ayan, tigpa five pesos din. Then, next, yung mga Wesley natin. Ayan, meron tayo. Ito yung pinakamabenta sa akin. Yung berries gummy. Nung tinikman ko siya, ito yung mas nagustuhan ko din. Gusto ko yung lasa niya. Ayan, basa-basa na, oh. Ito naman, Tetris. Um, ano to? Yung pustiso. Pizza. Ano to? Watermelon. Melon, watermelon. And then, yung Pugami. One time, itong Pugami na to, may naghahanap yung ta taing gami daw, tae daw, tae. <laughs> Sabi ko, wala ako nun. So, ito yon. Yung hinahanap ng bata, yan yun. And then next, ito na yung mga, aray ko, mga toys pad natin. Yan, dito muna natin yan. Tapos na kayo i-flex, guys. Char. So, masipag ka lang talagang mamili, guys. So, next natin. So, bumili ako ng eksakto. Ang bentahan ko nito is twelve. So, mura to sa ano, sa market. seventy pesos lang yan. Dito kasi sa ano, seventy-five o eighty na. Oh, dalawang eksakto. Tapos, oh, cotton candy. Ang cotton candy is six pesos to. Yan. Tapos, ito mga Kuromi din na tigpa five pesos. Di ko alam kung ano naman ito. Para may mga whistle. Ito yung mga balloon. Character balloon yata ito. Ayan. Tigpa five. Tapos ito is tig ten pesos naman to. Uh, puzzle. Ano, Lego yun, Lego. Yung sa Roblox, Lego. Tig ten pesos. Ito rin. Mga Kuromi din. Ayan. Nagkatupi-tupi na. Ito yata is tig ten pesos din. Tapos, ito bumili ako ng mga pamaypay. Hmm.
Tig ten pesos din to. Kuromi, Melody, si Cinnamon. Ano yung Cinnamon roll? Yan. And then, ito, yung mga hinahanap sa akin ng mga customer kong chikiting. Kailan pa ako kinukulit na bumili daw ako ng photo card o Lomo card ng Bini. Ayan. Hmm. So, marami na akong binili. At baka mamaya magkaagawan na naman sila. So, five pads ng Bini. Ayan. And then, meron din tayong Bini Pogs. Ayan, tigpa five pesos din yan. Ayan. Bini Pogs. Ayan. Tapos, tali lang na, mali na maliliit. Ay, wala pa, wala na pala. Meron pa. Ito, slime. Ayan natin. Ayan. So, meron siyang free na sticker. Ayan. So, ibebenta ko ito tigpipiso. <laughs> Yung sticker. Yung mga slime. Na nagagalit yung mga nanay. Kasi dumidikit daw sa kumot, dumidikit daw sa mga damit. <laughs> Bahala kayo. Basta ako, wala na akong chikiting. Tapos na, kasi nung dati guys, may kwento ko lang, no? Nung hindi wala pa akong tindahan, isa pa akong housewife. Yan, yung anak ko din, nauubos yung mga tigli limang piso namin sa mga ganito din. Kasi dati may nagtitinda ng mga ganito doon, malapit doon sa school nila. So, doon siya pabalik-balik, halos naiinis na ako kasi nga, uh, ang dami niya ng kalat na puro mga ano, kung, kung anek-anek lang yan. No? Ngayon naman, sila naman mainis. <laughs> So, ito bumili lang din ako ng ano, mas mura sa market. Makita niyo, right? Yan. Yung cow cheese, no, mahal na, thirteen fifty. So, fifteen pesos na yung benta ng cow cheese. And then yung brownie bites, buti na lang may nahanap ako na seventy-nine pesos. Kasi dalawang, ano yan eh, dalawang store yung nabilang ko ng brownie bites. Yung isa, sa mga candies din, mag, uh, eighty-five pesos sa kanila. So, so masyadong mahal. Ito, seventy-nine, may nakita ako. And then, Beng Beng, eighty pesos. Tapos, mas mura din sa kanila tong Chocolitos. Ito kasi binibili ko, Chocolitos, is fifty, pe-, fifty pesos yung isang tab na sixty pieces. Sa kanila, ano, ano ba to? forty-five? O, yata forty-five pesos. So, apat yung binili ko. And then, Kopiko. Alam natin lahat tayo eh, um, ano na, uh, tumaas na yung mga kape, no? So, bentahan ko na lahat ng kape na twin pack is fifteen pesos. So, nakaraan yung bumili ako ng Kopiko Blanca, one hundred fourteen ang per tie niya, no? Isang box yun. Makaka-discount ka kasi pag isang box. Ngayon, bibili sana ako. Kaso nga lang, wala silang stock. Pero mas mura pa rin dun. one hundred twenty na daw per tie. Ewan ko na lang kung ano, kung meron discount yung, ano, yung isang box, no? So, balikan na lang natin yun. Doon na lang ako bibili ng Kopiko Blanca. Ayan. So, yun lang. Ay, meron pa pala ako. Eto. Ay, meron pa rin.
Ito, candy, ano ba to? Chocolate stone. And then, yung mga hinanap din sa akin, mga shingaling, shingaling, ling, ling, tsaka banana chips. Ayan. Ah, seven pesos ang aking bentahan nito. five pesos ang puhunan, seven pesos ang two pesos ang sa'yo. So, talagang, ano, masipag ka lang maghagulgol or mag, kung saan saan pumunta sa market para lang may maibenta ng mga anek-anek na mga ganyan-ganyan ay. Tapos, eto pa pala, is chicharon. Yan, take six pesos naman to. Yung ganito, fifty pieces daw to eh. Tama ba? fifty o twenty-five? Alam ko fifty eh. two, four, six. Oo, fifty. Ang puhunan nito is two hundred forty. Yan, six pesos, may piso ka sa isa. So, yarn ang aking mga pinamiling mga anek-anek na pagkakaguluhan na naman ng ating mga chikiting, ng mga friendship ko mga bata. Ayan. So, yun lang guys. So, napamili ko pala sa mga ganito kasi dalawang store yun. Hindi, tatlong store nga yun eh. Nakaubos din siguro ako ng, kasi five thousand na doon sa isa. Tapos sa isa naman, nasa, kano ba yun? one thousand plus nine hundred lang, mga ganun. Siguro mga eight K. eight K yung naubos natin doon sa market. eight to nine to ten K, ayan. eight to ten K yung naubos natin sa Commonwealth Market kanina. Kahit naulan, sinugod natin, no? Ayan. So, yung ibang mga, ano ko, uh, pinamili natin sa Puregold, ayan, naiakyat ko na siya sa taas, sa ating stockroom area. Ayan, tapos inayos ko na rin. So, yung mga natira lang na lang dito, pakita ko sa inyo. Kunin muna natin si cellphone. Yan. Like ko. So, yung mga chichirya, guys, konti lang pala nabili kong chichirya, no? Ayan. Ito na lang yung natitira. Kasi, ito yung, ano na yan, meron na yan doon sa taas. So, ito, ay, meron pa pala dito, oh. Hindi ko na-hold sa inyo. Ayan, merong jelly bean din. Tapos, yung pa ako ang pangit. <laughs> Nakita. Ayan, squeezy jam. Ewan ko kung anong candy yan. And then, ito parang ano to eh. Mga surprise toys din. Yan, Kuromi, Hello Kitty, ganyan-ganyan. Kasi ito yung asukal. Yan, ito yung pinamili natin kay Puregold. So, yan na naman liligpitin ko bukas. Yan. Yung mga non-food, nalagay ko na dyan. Tapos yung mga tig mamimiso natin mga ganito, mga panghimagas, is nailagay ko na rin siya sa lalagyan. So, ito yung mga ano natin, pinamili kong mga ano na, uh, personal. Ayan, mga nandiyan sa lamesa na yan. Bumili ako ng Ambi Pure Room Fresh. Lalagay ko sa kwarto namin, tsaka sa kwarto ng Junakis ko. Yan. So, yan yung ating kalat. So, picture muna. Yan. Diba? Hmm. Hmm. Mga beanie, oh. Beanie, beanie. Hmm. Yan, may beanie tayo.
Picture natin. Ayan. So, yung mga delata pala, yun, nandun na yun. No? Mga delata na rin pala yung aking liligpitin bukas. So, that's it, pansit! Bye! Yung mga karton, ayan, ay ayos na natin. So, yan na lang talaga ang ating... Ah, ah. Diba? So, yung tindahan natin, close na. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!